Hindi naman matatakotin dyan.
Ay, tago ka na rin na ako.
Kaya nga.
Anong
Nakakita pa nga akong tao na nagsiselfon sa harap ko eh.
Oh.
anong anong sinun
Babambang eh. Oh, biglang lumi sa akin.
anong sinundan mo?
Ilaw.
Ilaw lang.
Na anong kulay?
Ilaw, mahal. Parang kotse. Ilaw yan, may kulay konti.
Tapos? Tapos, saan ka dinala dito sa burgeran?
Wala na! Ang dilim na! Pagtakit ko, Tita Nabil.
O, tapos?
Oh. Eh, nandun na ako.
Hanggang dun lang daw.
Hindi panindigan ko ng yabang ko. Lakarin diretso ah. <laughs> Sabi ko, wag lang makatapak ng ahas dito. Ako'y nagugutom na.
O, yan. Ito guys yung nawawala ha.
Hindi ako nawawala.
Nakita namin sa burgeran. Ayan o. Ito yung burgeran ni ate o. Dito lang pala siya pinunta. O, ayan.
Vlogger ka na, mama.
Ayan, yan, yan. Ito naman yung bayaw namin. Naghanap doon sa may gilid ng doon sa ilog. Ito naman sa pispan. Ito, saan ka naghanap?
Na.
Some six.
Kahit sa Zone six.
Sa Zone six.
Ikaw, saan ka naghanap?
Ah, sa gilid lang.
Gilid-gilid.
Gilid lang.
Gilid-gilid. Diyos ko po, dito lang pala makikita sa burgeran.
Eh, nagugutom na ako, aba.
Anong tawag mo doon?
Ay, ayaw mo naman kabya din, di.
Sa...
Ayaw mo kabya din, baka.
Di wow, sabi ko walang pagkain.
Eh, di wala, di bumili.
Ang bilis!
Bumili ako ah.
O kaya nga, bilis nga talaga.
Paglabas na eh, wala na.
Ang bilis ng ilaw, di sinusunod ko yung ilaw. <laughs> Alam, pahuli ka.
Ayan. Pat
Pag nabuli ka, eh, nung nawala, di na, nahirapan ako. Sobrang dilim kaya yan, oh.
Wala akong silaw lang raw.
Basta yung paliko kay la, kay la Lolo yung sementeryo, sobrang dilim dun ah.
Nawala na.
Ya deh. Nga.
One.
Okay.
Nawawala din, kuya? Nawawala din? Nawawala din? Ay, patay kami. Kasama ka nang nawawala. Ito, kahanap lang namin.
Umuwi ka na, gutom ka na.
Puro di. Totoo pala istorya na yon.
Oo, oh, totoo nga dito eh. Totoo nga dito.
Yung Anselmo ko na da.
Mm-mm.
Kita dito sa kami ni.
Wala naman, oh. Hindi naman siya nadumihan, oh. Wala man lang kagalos-galos.
Oh, tignan mo na oh.
Samantalang umuulan, no. Oh.
Ah, tignan mo si Bilas natin, oh.
Tingnan mo mga paa nila, oh. Oh, tingnan mo, makabota na sa paghanap sa'yo, oh. Oh, bota. Ayan, oh. Mm, tignan mo mga paa nila.
Bilas, kumain ka na. Ano yung pareglo?
Oh.
<laughs> Yan na lang ang pareglo. Abay, nagugutom ako.
Oh, tignan mo yung, tignan mo yung paa ko. Mm. Crocs mo ba yan? Tignan mo sa kahanap, oh.
Crocodile.
Tebes ka. Saan saan ka nagpupunta?
Diretso naman lakad ko ah.
Madapatanag to.
Diretso lakad lang.
Ilaw na yung
Siyempre, madanaganda.
Karayan.
Baba din niya po.
Oo, na tanya.
Ilaw na karayan tayo.
Pinagpatinggalan ka ng kuryente, Annabel.
Sa mga ilog.
Sa isilaw.
Hindi, yung ilaw nakita ko. Kaya huminto ko eh.
Sa likod si sa likod. Ang minto ng
Sa harap ng bahay.
Sa harap ng bahay.
Ah, sarap daw ng bahay, sabi na nga.
Ay, yung nila kay Melo.
Na?
Han jiti
Napintas nga nabantay na panama.
Mungro, bagrot nga na pantini, sa pinit.
Han jini nagpatinggan na jay silaw ti taon. Yan ang tinibel ka no?
Nagpalaod ba?
Ente Nabel.
Oo.
Sige po, lagay mo lang dyan. Istorya pa sila ng Anselmo.
Sige, okay lang. Hindi naman ako,
Buti hindi ka dinala doon sa ano, sa
Nabuntok.
Bundok.
bundok.
Mm.
Sabi ko sa'yo, labas-labas ka na, hindi ka nagpapaalam.
Kaya, kaya nga hindi sila.
hindi ako dadalhin doon.
Tamok tatay
Bukas,
Ay, Manila
ka, busag na ilis.
doon na lang sa bahay namin.
ito.
Hmm?
Sabi, ay, Manila ito, hindi mo paliligaw sa
Diyan busag.
Busag?
akin to.
Boy.
Ang layo.
Abay, nakita kong putik, alam tumuloy. Sandali, kalsada lang nararamdaman ko, di kalsada lang ako pupunta.
No, aja silaw nga magyayam awan dia busag nung
Kaya nung tumawid dun sa ilog,
Ang iniisip ko,
Ay, yung liwanag, yung liwanag.
huminto ko. Oo, tumawid din. Huminto ko. Kasi nga alam ko, sabi ko parang ilog yata yun.
Tinudlot na eh, bilas-bilas ko na na, naring na ko.
Mm-mm.
ang iniisip ko naman, una, yung Anselmo, pangalawa yung mga ano.
Ate, nga dyan na kayo, na kayo.
Oh, ni Tatang, no, kuwan pa doon. Tapos ni yung si Lady Lolo Milo, na ganun pa. Ay sa awal, anya?
Saan nakarating naman yon? Awalan.
Awan.
Isa?
Diyan sara.
Saray? Sa Saray.
Saray.
Ala, saan naman yon?
Ah, kina bundok doon.
Nagpapanag di ba? Magdamag doon sa bundukan.
Oh.
Paano nahanap? Umuwi mag-isa?
Bukas na. Umuwi mag-isa.
Ay?
Hmm.
Eh, parang hindi alam yung lugar na yon.
Ganyan din. May sinundan niyang, may sinundan niyang ilaw.
Ilaw nga, sinundan ko ilaw. Aba, eh, hindi naman paliligaw yun. Kaya ang alam ko, ilaw, kalsada lang ah. Pag tumuloy yung ilog yan, sandali, saan ba ito? Di ba? Kaya huminto doon sa tulay.
Oh.
Dumaan to.
Kwento yung ilaw.
Pag do...
Eh, doon ako sa tulay dumaan.
Ay, yung ilaw, steady lang siya.
Hindi, mabilis gumagalaw siya, mabilis.
Naglalakad.
Kaya mabilis ko hinahabol kasi nga, iniisip ko, siya yung liwanag ko eh. Pag nawala, di wala ako.
Hindi ka na, hindi ka nag-cellphone, Belas.
Wala siyang dala, iniwan niya.
Oh.
Ay.
Kapa-kapa nga akong cellphone, wala.
Ano?
Kuya, indalan na ko.
So, kanya nagalis ito, ano ko na, teka, pa, nagpas ko ba?
Mga nagpaspas siya, gininom kami palang.
Nagsisis kami lang yung tito, di ko.
Eh, tay ko lang aron nga nadamag ko kina di manugang nilari ka kung nabayag saan nga wanay ko na aron. Dati talangan na saba na nagdakkel nga lalaki ora na.
Basta may nasa lubong ang lalaki.
Suada yun.
Kaya nga sabi ko sa kanya, bakit naman ang bilis?
So aja ko na aron. So pinartakak tinagpalaw ay nagaya.
Nasa lubong ang lalaki, malaki sa akin.
Oo.
Pero nagsiselfone, nakikita ko malayo pa lang nagsiselfone.
Talo pa yung motor, lawlaw niyo Ba?
Tapos paglagpas, may nasa lubong ang lalaki.
Las, abante na tayo.
Oo.
Wala na ulam.
Oo.
Eh, gabi na, gabi na.
Hmm, tara na, gabi na.
Ta, lakad na tayo.
Tapos na ah.
O, kumain na kayo, bilas. Dapat nagsikain muna kayo.
Doon na lang.
Doon na.